Sob, kakausapin ka daw na ito.
Teka, Sob.
Hoy, Teng!
Uy, ano? Mabait na yan. Nakasama ko yan.
Di!
Hindi, Sob. Ako bahala dito.
Hindi.
Wala.
Isang buwan pa lang, magpapakitang tao lang yan, tanga. Baka nagpapataas lang ng followers yan, tapos pag tumaas na yung followers, magiging kupal na ulit yan. Nang ano lang yan, Rady?
Ka nag-block, Kernel.
Wala.
Hindi, Sob. Mabait na talaga yan si Kernel.
Di, Sob, okay na talaga to, Sob. Ako, buo na loob ko, Sob. Di kita papahamak, Sob.
Sob, sorry.
Ito, okay na talaga to. Sorry daw, Sob.
Sige, okay lang po, Sob. Kahit di niyo po patawarin. Alam ko naman po kasi na malaki kasalanan ko talaga sa inyo.
Uy, malaki na tiwala sa inyo pag kinamayan ka.
Sob, sorry po, Sob.
Ako sabi sa'yo, Kernel, huwag mong sayangin yan.
Guys, sorry guys ha, kung hindi ko makakamayan. Sobrang laki kasi ng trust issues ko sa mga tao ngayon eh. Lahat kasi ng mga tao dati iniwan ako, ginagawa ko, pineperaan lang ako, ginagamit lang ako. Sorry kung hindi ko siya makakamayan, wala pa rin akong tiwala. Uwi na ako.
Best friend, pwede ba samahan kay Sob?
Oo, walang problema kay Sob, ha? Eh, tara, punta tayo.
Baka ikaw lang makakatulong sa akin eh.
Ako bahala sa'yo.
Nakakonsensya talaga ako sa kanya sa mga pangungupal ko.
Hindi. Uy, teka, sakto yun si Sob, oh. Ayun, uy. Ayan pala, nakatamay, tara na.
Oh, kako nakakaya.
Hindi, huwag na, lakas ang loob mo. Ako bahala sa'yo. Huwag ka mahiya, tol. Kung maganda naman ang hangarin mo, bakit hindi mo lapitan? Ito naman eh. Problema din. Ayun, kausapin mo na. Sob, kakausapin ka daw na ito.
Hoy, Teng!
Teka, Sob.
Uy, ano? Hindi.
Teng, aanuin ako niyan, aanuin ako niyan, Teng.
Hindi, hindi, Sob. Mabait na yan. Mabait na yan si Kernel.
Aanuin ako niyan, tol.
Hindi, mabait na yan. Nakasama ko yan.
Di!
Hindi, Sob, ako bahala dito.
Hindi, hindi yan. Oo.
Wala tong gagawin, Sob. Ba't takot na takot sa'yo?
Mabait na yan, mabait na yan.
Hindi, Sob. Di ba sabi niyo po pag umabot po ng 10K react?
Eh, may sinabi ba akong ganun?
Opo, ito po, Sob. Oh. Ito may... Oh.
Ayun o.
Oo.
Ayun o.
Hindi po, Sob.
Hindi, mabait na yan.
Puso ah.
Mabait na yan si Kernel.
Ayan po, Sob. Oh, 42 react na po.
Uy, gagi, ang dami.
Oh. Kaya sana, Sob, patawarin niyo na po ako, Sob.
Uy, Bullet. Totoo ba yung sinasabi niyan?
Minsan.
Uy, ulit.
Uy, mabait na yan kasi nakasama ko na yan si Kernel.
Hindi. Ako, Sob, eh, tiwala naman ako dito.
Sob.
Eh, talagang nagbago na, Sob. Kasama ko sa bahay, Sob.
O, di mo kay best friend, no, alam naman niya. Oh.
Walang ano, Sob.
Kailan ka pa nagbago?
Tagal na po, Sob.
Anong date?
Tagal na po, Sob. May isang buwan na po.
O, isang buwan pa lang, magpapakitang tao lang yan, tanga. Baka nagpapataas lang ng followers yan, tapos pag tumaas na yung followers, magiging kupal na ulit yan.
Ay, hindi po, Sob.
Hindi, Sob, tingin ko hindi naman. Kasi hindi na siya sumasama sa ganggang.
Anong oras ka nagbago?
Tagal na po, Sob.
O, kailan nga, anong date? Eksakto.
Sabihin mo, Kernel.
O, hindi mo niya alam.
Sabihin mo na, sabihin mo para may
Ano nang gagago lang yan?
Kernel, paano yan?
tiwala na sa'yo.
Eh, pero, Kernel, pagpasensyahan mo na kasi, siyempre, hindi basta-basta to.
Di, gusto ko sabihin kay Sob, kahit di niya ako patawarin, gusto ko lang mahingi sa kanya ng sorry.
Ayun.
Sob, sorry po. Sige, okay lang po, Sob, kahit di niyo po ako patawarin, alam ko naman po kasi na malaki kasalanan ko talaga sa inyo.
Sorry daw, Sob.
Gusto ko lang po kayo makakamayan, Sob.
Okay, ako mas gitna.
Ba't ka naka-black? Di ba ganyan yung suot ng mga ganggang? Ba't ka nakakabla? Nang ano lang yan,
Hindi po.
Ka nag-block, Kernel.
Rady?
Wala.
Hindi, Sob, mabait na talaga yan si Kernel.
Hindi, Sob, okay na talaga to, Sob. Ako, buo na loob ko, Sob. Di kita papahamak, Sob. Eto, okay na talaga to.
Sob, sorry po, Sob. Kasi alam, inintay rin po ng mga tao, Sob, eh, kasi alam po nila, Sob, na mabait na talaga ako.
Bait na yan, Sob. Bait na yan.
Sorry, Sob.
G, Sob.
Sob, kamay mo, Sob.
G, kamayan mo na. Mabait yan si Kernel.
Siya na nga nagluluto sa amin, Sob eh.
Alam na rin ng mga tao mabait yan.
Pag kinamayan ka ni Sob, ha, tol, ha.
Oo. Uy, malaki na tiwala sa inyo pag kinamayan ka.
Sob, sorry po, Sob.
Ako sabi sa'yo, Kernel, huwag mo sayangin yan.
Guys, sorry guys ha, kung hindi ko makakamayan. Sobrang laki kasi ng trust issues ko sa mga tao ngayon eh. Lahat kasi ng mga tao dati iniwan ako, ginagawa ko, pineperaan lang ako, ginagamit lang ako. Sorry kung di ko siya makakamayan, wala pa rin akong tiwala. Uwi na ako.
Oh, sige na, Kernel, hayaan mo na.
Uy, G, uwi na kami, G, ah.
Sige, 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 sige. Hayaan mo. Kernel, okay lang yun. Eh, ganun talaga, hindi basta-basta nagbibigay ng tiwala si Sob kasi marami ng taong ano siya, pre. Mahirap na kunin yung...
Oo, wala na talaga siyang tiwala sa...
Pero huwag ka mag-alala. Hanggat okay ka naman na ano, tol, wala problema dun. Maging mabuti ka lang. Pagpatuloy mo yan, tol.
Ano, tutuloy ko ba? Baka hindi na patawarin yun.
Papatawarin ka nun, tol. Eh, huwag kang baka mamaya anong pumasok sa isip mo eh.
Tara, balik na lang tayo ron. Hayaan mo na yan.
Tara na, tara na. Huwag kang mag-alala.
Tara, Bullet.
Okay lang yan, Kernel. Huwag kang mag-ano.
Balik ka na sa pagiging gagi.
Dahil umabot ka sa video na to, tuturuan kita kung paano ako pumaldo. Dito ako pumapaldo talaga ng malaki. Dito yan, oh. Dito yan, oh. Lapit ka rito, lapit ka rito. Dito yan sa Ace Game. Madali lang dito mag-register, guys. Ayan, pipindutin mo yung register. Ayan, lalagay mo yung mobile number mo. Kung ano yung gusto mong password, tsaka yung captcha mo. Automatic, magko-confirm na yan. Kasi ako, guys, naka-register na kasi ako rito, kaya pwede na ako mag-login. Ayan. Eto nga pala kagandahan dito, guys. Eto, pag napa 500 mo dyan, guys, kahit hindi ka na mag-cash in, pwede mo nang i-withdraw agad yun. Ayan, oh. I-spin mo lang yan. O, timo. Pag napa 500 mo yan, guys, ayan yung 499 na yan, automatic, pwede mo nang i-withdraw yan. Sa'yo na yun, kahit di ka na maglabas ng pera. O, di ba?
Wow.
Ayan, 0.01. Basta ma 500 mo yan. Tas eto pa, guys, so turuan ko pa kayo kung paano talaga ako pumaldo at kumita ng pera. Dito yan, guys, so, sa mines. Ate mo guys, ha. Ayan, ito. Quick start natin, guys. Ito. I-start natin, guys. Timo. Ito yung technique ko. Diyan, kanto-kanto lang. Kanto-kanto lang yan, guys. Paldo. O, isa pa. O, withdraw. Kanto-kanto lang yan. Uulitin mo lang yan, o. Uulitin mo lang yan, guys. Kanto-kanto. Paldo. Diyan lang yan, guys, oh, sa may Ace Game. Withdraw natin. Ganun lang kadali. O, set natin. O nga pala, guys, 10 tao, mag-cash in kayo ng 100, 10 tao, mamimigay ako, tag 300 pesos, ha. 10 tao lang yun, ha, paunahan lang yun. O, yung link ko nasa comment section, mag-register na kayo.